Pero dumating talaga siya sa point na sabi niya ayaw niya na kasi may bago na pala. Huwag ka magalit. Instead, magpasalamat ka. Magpasalamat ka kay ate girl. Kasi ang totoo, hindi naman niya ninakaw ang boyfriend mo. Ang ninakaw niya ay ang problema mo. Ang mahalaga ngayon, malaya ka na mula sa taong, sabi mo nga, paulit-ulit na lang na gumagawa ng pagkakasala sa'yo. Paulit-ulit kang nagpapatawad pero paulit-ulit ka namang ginagago. 'Di ba? Kaya again, instead na magalit ka, be thankful kasi finally, matutuldo ka na, matatapos na ang problema mo sa kanya. Kumbaga graduate ka na mula sa sakit ng ulo.